Ang galing gumawa ng eksena ni Meme Vice. Ibinuking na sobrang bongga at ganado sa rehearsal si Kim Chiu. Dahil isa si Paulo Avelino sa guest nila para sa magpasikat, bagong ayuda, bagong aabangan ng lahat. Hindi inexpect ang pangbubuking na ito ni Meme Vice. Nakakakilig, lahat gagawin ni Paulo Avelino para kay Kimmy. Pati sa magpasikat napa-yes ito. Totoo nga ang laging sinasabi ni Bestie Bella. Binibaby itong si Kim Chiu. Hindi nakakatanggi. Ayon nga sa mga komento, ang magpasikat last, last year, nanalo ang team nila Ian Perez, Jhong Hilario at Kim Chiu. Sila ang magkakagrupo. Pinabilib talaga kaming lahat sa husay. Napaka-talented din kasi nito. Deserve nila ang award last year. Panigurado, kakaibang performance naman ngayon ang ibibigay nila. Sana manalo ulit ang grupo ni Kimmy. Lalo na ngayon, nakasali pala ang kanyang lucky charm. Excited na kami naman na mapanood ito. Konting tulog na lang, magsisimula na. Ayon pa sa isang komento, aba, buti napapayag ni Kimmy si Paulo na sumali sa magpasikat. Ang hirap kaya at grabeng paghahanda. Tuwing rehearsal. Tapos busy pa sila sa taping para sa movie. Never talaga itong humindi kay Missus KimPau lang malakas. Anong sa inyo rito?